Hello, hello, mga katigangers. <laughs> Sabi nga nila, ang hirap daw maghugas ng pinggan. Kaya, pagbibigyan din natin yung sarili natin. Regaluhan din natin yung sarili natin. Ito yung binili kong regalo sa aking sarili. Ang talagang bibilhin ko sana, ito yung size, yung Pro, wala yung Max. Kasi yung Max, ang laki, ang bulky sa ano, sa bulsa. Yung Max talaga, Pro Max, maganda sa babae. Kasi hindi nila nilalagay sa bulsa, sa bag nila nilalagay. Kaya ang binili ko, Pro lang. Pero ang diferensya lang nun, $100. Madali sanang idagdag yung $100, kaya lang yung size. Kaya titignan natin. Actually, ito nabuksan na ito. Na ano na, na set up na dun sa pinagbilhan naming Apple Store. Kasi sabi ko, hindi ko alam ang mag-set up kasi eSIM. Ngayon, kahit dun sa ano pala, dun sa Apple Store, hindi nila pwedeng ilagay kung ang aking SIM card ay prepaid. Kaya buti na lang magkaharap yung AT&T at saka yung Apple Store. Kaya ngayon, ang ginawa, ang sinabi nila, punta ka doon sa ano, ganito ang gagawin mo. Kaya binigyan ako ng, ito yung binigay. Asan ba yung binigay na ano? Wala dito. Na ano, naiwan siguro. Kasi wala rin dito. Ito yung actual na ano, blue. At saka yung bibilhin ko sana, ito yung gusto ko. Pero yung gig niya sana is 512. Kaya lang walang 512. Ang meron, 216. Sabi ko, masyadong maliit yan. Kaya dahil wala, itong 1 terabyte ang kinuha ko. Kaya medyo napamahal. <laughs> Napamahal ng husto. Talagang ano, ikadem mo iti bayad na. <laughs> Ito, may iPhone ako dati. Baka ako yung isa sa pinakaunang nagka-iPhone eh. Ito. Ito yung iPhone ko. Ayan. 15 years ago. Kasi ito, iPhone 2 ito eh. Eh, iPhone 17 na ito. In between that, hindi ako gumamit ng ano, ng iOS. Puro Android. Puro Android. Ito ang liit. Ayan, ang liit. Pero ang ganda sa kamay. At saka tignan niyo yung ano, yung charger niya nun. Ang laki. Ito charger niya.
Eksakto dito, ayan. Yan, see? Ang laki. Ngayon, after itong malaki nito, ito yung sinunod. Sumunod, ito. Ito, ganyan. Pero ito na namang ano, ito yung bago na, yung 17, ang charger niya ay ganito na. Iba na naman. Parehas na C. C yung pupunta sa ano, sa wall na may head, C rin ito. Parang Android. Magkaparehas na C. Ayan. C. Kaya sabi ko, bakit nung titignan ko sa picture, bakit may parang nakausli doon? Yung pala, ganito na yung ano, yung charger niya. Ayan. Ngayon, ang istorya nito, ang tagal namin maghapon kami na nag-ikot-ikot. Kasi nung pumunta kami doon, sabi nila, ganito, ganito, walang ano, walang 512, 256 lang, ay 216 lang. Sabi ko, baka masyadong maliit. Kaya sabi ko, punta nga tayo doon sa mga ano, mga store-store na ano, na gaya ng Best Buy. Yung pala, hindi rin sila nagbebenta ng unlock. Puro nakalock sa mga ano, mga suki nilang mga provider. Kaya bumalik na naman kami. Nung bumalik kami, may ibang tao naman yung ano, representative yung nakausap ko, sinabi na meron kaming ganito, ganito, walang 512 but meron kaming 216 at saka 1 terabyte. Sabi ko, okay, 1 terabyte na lang. Kaya yun ang nangyari. Kaya ito, dahil mahirap maghugas, sabi ng kapitbahay, regaluhan natin ang sarili natin. Ay, may pa ano na ako, para ano, para maganda. <laughs> May pa-contest ako dito. Mamaya iano ko kung magkano ang presyo nito. Kung sino ang saan na ba yung resibo? Ay, andun sa cellphone ko. Kasi in-email yung ano. Meron siyang giveaway. Hindi ko pala pag-iisipan pa kung ano yung giveaway. Yung makakahula. Huwag na yung cents. Huwag mo nang isali yung cents. Basta na titignan natin. Kung walang makahula, magbibigay tayo ng hints. Ganon. Hanggang sa may makahula. Hindi pwedeng walang makahula. <laughs> Okay, okay. Yun lang. Antay-antayin tayo natin. Ipopost ko dun sa ano.
ESWRS. Sa ESWRS nating aantabayanan. Okidoki. Ang update nito. Kung magkano yung bili ko nito. Okidoki. Okay. Bye-bye. Yun lang.